Ito, ako'y mangunguha ng dahon ng sili. Pangkuwan sa munggo. Sabi daw wala na daw, kalbo na. Ito nga eh, marami nga eh. Oh. Masarap to sa munggo eh. Oh guys, ito ba di hinahalo nyo sa munggo? Sarap to sa munggo, di ba? <laughs> Oh. Munggo kasi ang ulam dito sa amin at saka ano, yung kuwan ng pritong tilapia. Aray, may langgam. Ayan. Oh. Tapos punta ko doon sa kabila kasi masarap ang maraming sahog na dahon, talbos. Eh, wow! Naiba na dito ah. Daming pananim. Sino kaya nagtanim dito? Ito, oh, ito pa ang talbos. Dadagdagan ko pa itong aking nakuha doon sa kabila. Oh. Ito naman sa aming paligid, sa kabilang bahay.
Oh, kunwari yan pala kayo. Minsan pag may time kayo, pakilinis nyo yung aking kuwanan eh, bubong.
Bakit po?
Hindi, maraming nalaglag na ano, dahon.
Dahon ng ano, santol.
Mm.
Hmm.
Ano eh?
Opo.
Pag may time lang kayo, kasi mabubulok ang bubong eh.
Ah.
Nangi, kay kaninong tanim yan?
Sa akin po.
Sa iyo?
Ah.
Eh, wow, magtanim ka ng kamote, no? Yung pa, pa, may laman. Lagyan mo ng laman.
Opo, sa ano po, sa susunod.
Hmm, kaninong lupa iyan?
Kay Floresa rin po yan.
Oh, di ba ano na daw ito?
Kay Relcote.
Bub bubuksan na?
Relocate. Ah.
Ah.
Kaya naman kay Mayor na yun. Ah.
Kay Mayor, mandami man lupa ni Mayor, no?
Hmm, wala tayong magagawa talaga yun.
Oo. Oo, ang ganda. Mabutit na taniman mo, no?
Hmm.
Tapos kaninong kawayan ta yan?
Kay may, pinabra po ng tauhan.
Ah, bakit anong gagawin dito sa napakaraming kawayan?
Baka po sa palaisdaan.
Oh.
Ispan.
Hello? Ano pong ginagawa? Ang dami kong kapitbahay dito eh. Ginagawa nyo?
Higakot.
Ng kawayan?
Mahirap, mahirap mag ano, pipi.
Ah, hinahakot ang kawayan?
Oo. Dadalhin sa babae.
Ah, saan dadalhin? Mabigat yan.
O, sabi mo, tricycle.
Ah, tricycle. Hmm. Ngalo.
Oo.
Okay, okay, okay. Oo, okay, okay lang. Oo.
Pumuputol daw ang asawa niya.
Ha?
Pumuputol ang asawa ng kawayan.
Pumuputol?
Yan.
Oo, pumuputol nito. Kawayan. Oo. Oo. Oo, ikaw nga daw, pipi nga daw siya.
Ano pong dahon niyang hawak niyo?
Hmm? Sili, nanguha ko dyan sa inyo.
<laughs> Okay lang.
Kasi pang ano sa sabi ni Christine, ano na daw, oh, kalbo na raw. Sabi ko, hindi, mayroon doon. Mayroon pa kayo, di ba? O, oo, doon. Ah. Bakit may mga nakasabit doon sa kwan na yun?
Maluto.
Ha?
Maluto.
Ah.
Bag.
Ah, okay. Baon.
Mm.
Okay, okay. O, naintindihan niya eh. Hmm. Oo, doon maputik. Na, ano daw yung nakasabit na yun? Ano daw nila? Baon. Ayan. Ano yan? Ba't mo dinadala dyan ang kahoy? Ba't dyan mo dinadala ang kahoy? Oh.
Mm. Mm. Oo. Oo, munggo. Sahog sa munggo. Mm. Oo. Yan, may tindahan. Oo. Ayun, yun, yun, blue. Malaki. Oo. Mm. Sun. Maano, ano, ano pala, a, an, anak ko. Mm. Mm. Anak. Mm. Mm. <laughs> Tinatanong yung bahay daw. Mm. Mm. Oo. Maputik. Oo. Ay, tayo, <laughs> nakikipag-usap sa akin, no, entertaining. Ah. Oo, oo. Mm. Oo. Uy, umaambon. Umaambon na. Tayo ay magsipagkuha na. Oo. <laughs> Nilapitan niya ako. P W D siya. Daming tanim. Mm, bubunga na, oh. Ang dami ng tanim, oh. May okra. Ayan na nga. Dami na nga talbos ng sili. Kinalbo ko na to. <laughs> Saan po kayo po uwi?
Diyan, sa kay Dalisay.
Sinong Dalisay po?
Eh, hindi ko po alam.
Yung looban?
Oo.
Wala na sila yata dyan eh.
Wala na nga po.
Wala na, kayo na napalit.
Oo.
Ba't sila umalis?
Hindi, may binibenta pa yung banda rito. Yung banda roon ang nabili na nabili na ho.
Ah. Hmm. Kayo naman pumalit.
Oo.
Nasaan na po sila?
Ah, sa kanila, diyan sa bayan, eh.
Ah, kala ko sa Taga Laguna yun. Ay, sige po't umaambon, ba tayo magkasakit palalo.
Oo, taga Laguna po. Opo.
Sa gabi ako hindi rin maganda pakiramdam.
Opo, sige.
O, bye-bye na, uwi na ako sa amin.